Hello guys, maayong morning, maayong morning kanatong tanan, mga langga. Guys, kainan tayo guys, breakfast tayo guys, breakfast. Ito ang aking breakfast for today's video, guys. <laughs> Oh, look at guys. Mais, corn, corn, corn. Oh, sinong hindi nakakilala ng mais? Corn po to, guys. <laughs> O, diba, corn, mais yan. Nagsaing ako ng mais ngayon. Para pang lessen sa ating cholesterol ba, guys? Para di lalo tayong ma-high high blood. At saka, may tinola ako dito, guys. Look at my tinola. Tikman natin ang ating tinola. Sarap. Mais. At of course, guys, may pansit tayo dito sa tagiliran natin. Di sana ako kakain ng pansit, guys. Pero, pagkakita ko ng pansit, nako, matitintal talaga ako ng pansit na to, guys. Sabaw na naman. Sarap sa tiyan. Kasi mainit pa, guys. Ubusin natin to, guys, ang ating breakfast for today's video. <laughs> Pang long life to, guys. Di sana ako kakain sa pansit for today. Kasi para maka-less tayo ng oil. Ma lessen-lessen ang ating oil, guys. Pero ang sarap tingnan ng pansit ay. Kaya kumuha lang ako ng konti. Sabaw. For today's video, kain tayo ng isda. Ito, sarap. Mais, mais. Kain, guys.